Magandang umaga mga ka-Agritech. Kumusta kayong lahat? Ito na naman ang inyong Kuya Fredz para sa ating AGRITECH.
Sa bukid na payapa, tanaw ay luntian, likas na alaga mula sa kalikasan, walang kemikal, puro pag
Guys tayo. Oh, so magandang umaga sa inyong lahat. Nandito naman tayo sa gitna ng bukid para magtanim tayo ng mani. Ang tawagin ko ito, laman lupa.
Eh?
Okay, so mahilig tayo sa laman lupa. So kailangan magtanim tayo. Halimbawa, kamote, kamoteng baging, kamoteng kahoy. Ito, ito itatanim natin ngayon is mani. O, yung peanut na tinatawag. Ito siya, oh, yung buto niya. Oh. Yan. Okay, so sa pagtatanim natin ng mani, hindi na kailangan tayong maupo. So pwede tayo pala magtanim ng mga buto na hindi mo kailangang maupo para makapagtanim ka. So gagamit naman tayo ng seeder. Ito ang tawag dyan, oh, di baril, oh. Yan, oh, di ba? <laughs> Seeder ang tawag namin dito. So ang, ang, ang purpose niyan is para hindi ka nangangawit or mabilis yung trabaho. Kasi yung kagaya ng isang ektarya, sa halip na gagawin ng apat, limang tao within a day, kaya ng isang tao yung ito. Kasi nasubukan ko na dito sa one hectare noon, mag-isa ko lang nagtanim, ito yung gamit. Okay. So ganito na yung pamamaraan niya. Mahahakot tayo nito. Ayan. Itutusok mo, lagay ka ng, ng dalawa o tatlo, ayan. Tapos kalabit, bitaw, tusok. Ayan, lagay ka uli. Oh. Bitaw, tusok. Ayan. Di ba? Mabilis. Oh. Ganyan yung pamaraan ng pagtatanim. Kailangan hindi siya ano, hindi basang-basa yung lupa para hindi madumihan yung tip niya, yung dulo. Yan, matatansya mo na ngayon kung, yan, di ba? Mabilis magtanim, at saka enjoyable. So ang tawag dyan, konting technology, di ba?
Teknolojia.
Very simple yung technology. Marami nang gumagamit nito, kaya lang hindi nga na-expose dahil yung iba ayaw ituro. So tayo, binibigyan natin ng tip yung ibang mga dati nang magsasaka at yung mga bagong magsasaka na gusto magtanim ng mabilisan. Yan. Pwede mong gamitin ito sa mais, sa okra. Yan. Ito nga yung mani. Diba? Kahit bata, kayang-kayang gawin niya.
Tapos na natin isang plat. Oh, thank you. Ganun lang.
Sa bukid na payapa, tanaw ay luntian, likas na alaga, mula sa kalikasan, walang
<laughs> Uy! Mga ka-AgriTech, muli ay uh, natapos na naman yung ating uh, pagbablog sa araw na ito. Uh, sana po lagi niyong subaybayan yung aking mga vlog. At ito sana isang pakiusap, isa na ring ano, paglalambing sa inyo. Parang awa niyo na po, parang awa niyo na po, parang awa niyo na po. I-like, subscribe at saka i-share niyo po yung aking Facebook at saka YouTube channel. Salamat po! Bye-bye!
Yeah, yeah, yeah.